Why, baby, angry? Why? Dito ikaw, ang papangit naman ng ano, paligid mo, baby. Puro makalat. Smile. Why? Dapat smile ikaw. Baby, smile.
Sapatos. Walang kinalaman na dadamay.
Scarlett.
Matuto ka na nga kumanta, magsayaw.
Scarlett.
Para sumali ka na sa mga ano.
Ah, masugat ka niya. No, no. Makakasugat yan, anak. Do not do that.
Ay, nako. Sige. Mahiwa ang ilong mo niyan.
Isa. Tapon mo nga yan. Na ano-ano niya sa ilong niya, yung ginaganon-ganon.
Ano nga? Papaano mo?
Psst. Smile. One, two, three. Smile. Ganda ng hair mo, nak. Ayan, walang picture na kuha, love.